atau uh, bang nak dialog oh. gibit nako amatud ini nyuh ako dili pastor oh kala kala oh. dili pastor kan ato or ang kaluwasan kala dili mamala bisa makasala tulik ako sa katao tara pa eh shout out sa imong harian puntes o mga ubang mga vlogger nga baptist may mutag mga igala kay igsuona no aku lang nito bagon kadali kaning video ni Boni Adolfo ni, uh, brother, uh, brother speak, nga gikan ni Brad Luisby nga iya hapong kauban nya amigo nato nga si FD kay kuya kayo ni og dinato ni bagon, kay mahimo maning uh, tinuod sa ubang mga utu-uto ba so ako ning to ka jud kadali mga uh, mga kaigsuonan higala ano uh, sa iyang mga ani nga video kani nga video tanawon nga video iyang giingon diri nga daghan siyang gimo ba mo gamit siya og mo pero ang problema ane, gi shout out ko niya gi mention niya ako ngalan unya ang iya harabang issue dito nga una sa tanan gi question daw ang iyang pagkapastor kinsay gayas out niya asa iyang mga simbahan nga gigutnan niya ana Una sa tanan na uh, Boni Adolfo wala man ko ana uh, wala man ko ga question sa imong pagkapastor pastor, baka sa dili ko labot nimo personal sa mga personal nimo do daghang kog naibaw personal sa imong ha pero wala jud ko ana nang ilabot diha dapita Boni Adolfo ha paminog maayo Isulti di sa no odokin sa gaingon ana ayo pag shout out shout out nako na sa kung pangalan nya wala ko gahimo ana Muna sa tanan ang akong post sa aku arang kato lamang imuhang bakak nga gipakatap sa imong testimonyo Morty issue na ko kung sige niyo sa imong video Kami mga baptist nagclaim nga kami ray maluwas kay Osas oh, good me Kami sa una kami lagi maluwas naghibo gyana ba to Bakin ya na na kami ray maluwas Dili, di ni ngawala mo kaluwasan. Tinuod ba na? Pamatud e ko no na. O, bisan asa pa. Muna akong ing, uh, ingonin mo. Kanay mong challenge, accepted na dayon. Accepted na dayon. Kanang imong gipang ingon karon nga Ngagi question ka sa imong pagkapastor. Kung tinuod ba kang pastor, Wa ko'y labot, anak. Kaya dili man ako, anak. Unya, ang problema kay nga ako may imong i-shout out. Shout out sa imong hari, Antwintes, o mga, o mga vlogger nga baptist. By the way, nakabalo ko sa uh, root ana sa ugat ana ba kay nanong ako man kay ako man gapos dayon ako may nakakita, ako may naka na-expose man ka nga namakat ka ba. Mo nang gusto ka mo retaliate, gusto ka mo balos, mo revenge. So ako karon ang imuhang rumbo, nga akong pangalan imong gi, di dawit diha nga ga question sa imong pagkapastor mo may gawas, kay wa may kailaing gingandan ako man wala man ko ka question sa imong mga uh, sa imong pagkapastor, asa ka na pastor, unsa ba sa imong mga personal gibayran ba ka ana? Wala man ko ana ni uh, di question ana. Pakita kuno ebidensya nga mao nay akong gi giingon. Nauna na sa tanan nag PM ko nimo nga di ko mo nga gibayran ka. Kay kanas pa di Darwin na kausa nag sab, uh, nagkuyog ana, wala man ko offer ana nga bayran ni wala man. Ingat ka nga di ko mo ana. Nganong imuha mo kung i-appeal-appeal ang imuhang uh, video? Ang ako alang isyo number one, kanang imong bakat nga gipakatap nga ang baptist nagclaim nga kami lang maluwas. Ikaw mismo ka balo ka na, amot nagtinuod bakang, kang, nga makaingon ko nga piki ka, kay number one, wala may inga na uh, doktrina sa baptist, yun ang istorya mong kaana. So mo, na nga daghan ang gabas ga nimo, ni mo, daghan ga ni mo. pero dili ako, ang akong isyo, kato pamatun ito, nga ang baptist, doktrina sa baptist, o claim sa baptist, nga kami lang maluwas. Pakita og video, o kanang uh, libro sa Doctrines Baptist ya pastor bangkaka di dapat na akay kuan na akay katong gitawag og church covenant na akay gitawag og kanang uh, uh, statement of faith ipakita kuno Boni Adolfo challenge tika nga ang baptist and claim sila ray maluwas okay so karon na ipakay giingon nga kanang maghukom Alright? Kani mo gihukom, wala ko hukum ni mo palabis yung gibati kaya basig ka mo pa yung maimpirno kaysa nako kung oh, grabe mo hukom no basig ka mo mo yung maimpirno kaysa sako ah kaya... huwag ah, kong hukom nimo. ang klaro diha bakak tong imong giingon nga ang baptis ray maluwas bakak to huwag kong naghukom ni skin sa ka unsa man ang imong nahimo wala kay dili ah, dili na batasan nako ang paghukom o niya karun kay ah, imo mangkong gi... shout out niya ingon pa ka nga ayaw palabi sa inyong gibati daghang ikag hisgutan ba murag daghang kag kontra ba pero inyo nya ako ra may imong hinganlan okay ay ka moy ayo palabis imong gibati okay? imo no, pa maka kay nasakpa pa na mga karon nya imo pagyo nang punan no dili man paghukom wa man tika hukme unsa ka kamo pay ma impierno pambihira ka nanong ma sa pamatud-an pa nako nga kanay inyong dutrina makapaimpierno Oh, ayoko, ayoko, ingna, ayoko pa, pasangin leh, Buni Adolfo. Uh, akong ako tanaw akong post, akong post siya, simple lang kayo. Ingon diha oh, nga why problema gubalhin ka? Ayaw lang yun, pamakak. Mao na ang akong issue diha. Kay di man tumi mutuo nga mobalhin ang tinuod luwas dayon tinuod uh, tinuod gyud nga luwas mobalhin sa pagkadili. luwas di mi di mi mo na mo nang kami labot. Ganahan ka nga muadtog uh, muadtog ang impierno. Imo man na, imo man ang disisyon. Pero ayaw ko pa sa ginling nga mura na noong ko anak Uh, ako ako'y gaingon nga gibayran baka gi-question mo pagkapasok kung naay nag-question anak natural lang na silang mo question kay ang imo ang gipakatab bakak wala may baptis ing anang doktrina nya nganong ingon man ni baptis pastor so gi-question ka pero dili ako manang ayaw ko ko apila uh, nya karon ingon pagka nga ingon pagka nga kanang uh, na naa diploma ngano man di ay uh, Boni Adolfo sa mga mga tao nga ga-question nimo. Oh, pangutana, na di kayo diploma, di ay pastor na di kayo dayon. Kadaghang uh, na-eskwila, uh, nakagraduate, na-diploma, di mo na pasabot na pastor mo, di na yung muna nga. Pagka-graduate ni mo Bible School, pastor na ka. Nga na aking ipapakita o uh, na video ipapakita nimo nga, uh, nagtindog ka sa pastor na ka. O kana uh, ka na, imong ingon, sige, aton ng dawaton. Uh, pamatunan ni mo nga uh, pastor ka, oh, uh, dawaton ko na online. Uh, pakita tanan ni mo nga uh, ebidensya kay kustunong tika. Kay imo mong kong gidala-dalaan na nga pangalan, Oh, sige, ako'y uh, ma-question ni mo. Uh, question na lang na, na ako karon kay imo man ang gihagit, akong dawaton. Nya, ikaduhang hagit na ko ni mo, pamatod eh, nga ang baptist ray maluwas, nga mo na'y doktrina, mo na'y claim na mo. nya, ingon pagka ka nga sa imong video nga, ah, uh, wa ko ka move on, nasakitan ko. Ano sakitan nasakitan ba, oy? Ha? Nya, ingon pa sakit ang kamatuuran. Nabalik kay kamatuuran, gidala mo live na ko atong di eh naman mo hmm. oh sakit man ini ka mato orang dorosbe tinod yo tinod ka mato kasi ano nakamo buon pila na sa kapos ikapila hmm. nya gi gi repost ang mga video nato uh, oh. bakak gani toy mo ha kami rang nagclaim nga baptis pakita og kwan ebidensya pamatud ina sakit ang kamatuoran ka diyan sa mga kamatuoran na imong gidala nga bakak ba oh karon ah imong kang uh, wa ka move on duha ka video nga naman duha ka video akong gi kwan sa akong account og dito sa page kay Laila hindi nag followers kulang pa man na kana akong video daghanon pa ko na. the same video nga naman para makita ang issue, nga bakak ng imong gipakatap nga baptist ray maluwas pandaot na siya Boni Adolfo ha mo na i eh. timan e unya mayong kag na comment didto nga mga nag question nimo na personal sa imong pagkatao wa ko ila ana nya ingon pa ka nga ipm ka yes nag-PM ko nimo Akong PM nimo, di ko mo to ka. Desisyon na nimo mo balhin ka, wa di ko ilabot Pero ang ako ang maingon ka nako nga kung kan pastor mo PM, ano mo PM sa mo? Si kinsa man ka? Nga PM mo pati ka. Ang ako alang simple lang. Akong gikuha ang video ni Kaloy, video ni Rosby. O oh, maorna, oh main, video na, ni rato, video ni Kaloy ra video ni Kaloy. Nga ang imong testimonyo pasangil Baptist Ray Maluwas, kami Ray Maluwas, kay Osas Mi, usan na kadagong bakak, more na issue na ko. unya ipost juga kadaghan, para may kas ka sa mga tao nga dili na tinuod ang imuha. Ah, may caption dito, kanang mga nag-comment, hala, usah-usahan na, wa ako'y labot ana nag-comment niya, usahay ka di ko mabasag comment. So, wala ko'y problema na na may sunal ni mo, nag-question sa imuha, natural nga mag-question sila. Kaya anang imong ipanabi, kanang imong ipanabi, istorya na nga dili murag pruweba na siya nga digyo ka katinuod Okay? So, ikaw nito bag anak, bahala na ka anak, basta po ako ako'y labot anak, personal nimo mo, pagka-pastor ni mo, huwag na kay diploma, nga nung na kay uh, diploma. oh, kana ang ang, ang question sa imuha, kisa ka out nimo mo, uh, sa mga churches, kaya maginganlan gingan lan? Uh, pagadian, uh, bukid noon, oh, ay pastilan. Uh, at tanaw na to ha, dawaton ko na, ipakita ni hang, uh, imuhang pruweba anak, na nagpastor kas bukid noon, or kay church, sa bukid noon sa pagadian o katong usa murag sa sambuanga siguro na oh pakita gibi sa ana online okay di sa pag uh, public pero kun daw ato di mo challenge ah, uh, about sa usas okay ang kaluwasan di mawala dawat na ko na ato na sa Lasha TV ato tong set okay uh, November 1 8 pm okay mao to niya kani again wala ko na wa mina sakitan, sa imuha si kinsa bantaong ka usbay usbay gamit ni mo sa mga baptis. Uh, nga masakitan man mig mabalhin ka og nya kag sakit ang kamatuoran wa kay kamatuoran gid dala bo ni Adolfo tutihan lang tika daan. Tanawo na to sa muharong ka kung sa mga ipit na tungduha okay kay wa kay kamatuoran gid ang bakak nimo mo, mo ti isyo na ko nga akong gipos aron mahibaw ang tanan nga kanang imuhang uh, pasangil pandaot sa mga baptist, nga kami maluwas di na tinuod mo na akong gipos nga naikapsyon pero wa problema personal nimo Unsa pa na diha pag question sa imo, ha, wala mo nang imong gidala akong pangalan para makabawas ko nung hay ka kay nasakpan naman ka nagpakita gyud ka nga ana hambugiro ba kay nasayop man ka kung sayop ka unta imo nang bakwion kung may ingon magay ka nagpalusog gitawagan ti ka o nanawag ka nako giingnan ti ka imong gi uh, imong gi generalize nya imo pang gi mention o sa kapastor sa Manila o kinsa man diha nga nage, wala di man ka uban mo number 1 number 2 di imo, mo na siya mo oy maoy authority sa talan kung baptist ka ng pastor tinuod ah, authority din ng usa ka pastor sa talan oh ah, di ba mo nang daghan kayo uh, mo question sa imuha kay may bawaan man gyud nga lahi man gyud ang imuha ang ipanudlo di man gyud tinuod so questionon jud ka mo nang imong pamatuod an kay gi-question man ka pamatud eh ano mo pamatuod man mi nga dili ka pastor kay mo pamatuod an nga pastor ka kay mo man imong testimonyo ah, you are switching the burden of proof no mo na palasi Uh, pamatud in ang imong testimonyo nga pastor ka dito sa mga tulo ka lugar imong ipasturan. Ni no? tulo ka lugar imong ipasturan. Uh, pero ay pastilan <laughs> ato na. Pero again, ah, uh, ang imong bakat imo pag yung gi uh, ilisan o gi, gi, dugangan pag yun nimo uh, imo mo pa kung gi-appeal sa imong video nga shout out pa kung nimo nga mura og ako may ga-question nimo never kung ga-question sa imong pagka-pastor kinsay ka sin out nimo unsa man adiha dili na nako na ang akong gipos katurang imong bakak Ngayon, tunay mong naay mga tanan nimo to baga na sila ikay problema na nila. Kaya ana nila kay wa ana nya kanay mong gi move on ano mag move on man ko nga number 1 unsa may i move on ako o magkakasabot unsa i move on ha ang ako ay ipakata pag gid nako na nang tanan nga sa sa tanan na maposan, ako magpaosa ni ipakata gid nako na tanang imong giingong pasangil pandaot sa baptis nga kamera maluwas bakak ko sa kada bak, bakak ta og pandaot na siya so ako nang ipos bisan asa nga Uh, social media aron makita nila nga kanang uh, kanang uh, panudlo, o kanang testimony mo bakak din na tinuod dayon kato imong challenge ako tong dawaton ah, dawaton ko to amatud e eh. kay tinuod kang pastor sa baptis okay kay mo man imong challenge ipakita imong diploma so, may labot sa diploma nimo ang diploma nimo makapapastor apil lang nagpamatuod na kung nakay dip diploma pastor na ka all right so pastilan nimo bunyan dol po Ato, tanaw, makita ta sa Russia TV, November 1. Nya, February, Lord willing, next year, kanimong true church. Tanaw na ito ni mga pagkatinuod, iglesia, kung asa na po nito. Alright? So, maroon niya akong tubag ni mo, Bunny manang nga, uh, ang ato alang ani ay wala nang personal personal kunay mga comment diha wala ko labot ana ang ako alang yung isyu mo to tanaw ako ang videos Bonnie Adolfo manaha imanina Bonnie Adolfo wa jud problema personal nimo Mayong kag doktrina lang doktrina Mana ayaw pagbutang-butang imbaptis ayo dauta kay tubagun juga ka namo i-expose juga namo Nagkasalamat salamat og maayong uh, adlaw kaninyo tanan